Magandang araw guys. At ngayong araw, samahan niyo ako. Susunduin ko yung anak ko guys. Dahil may pasok siya ngayon. Pag ako'y panggabi, bago ako matulog, at tapos ko matulog sa gabi, sinusundo ko muna siya guys. Gagaling ko sa trabaho, pahinga ng konti, sinusundo ko yung anak ko sa school. Ganun po yung routine ni Pobreng tatay guys. Pag libre ako, nasa bahay, pag wala akong pasok, sinusundo ko yung anak ko sa school. Para guys, makatipid naman ang pamasahe. Kahit alam natin, na delikado ang nagmumotor. Pero yun lang yung kaya guys eh. Yun lang ang kaya ng budget natin guys. Motor lang. Kaya guys, yun nga, doble ingat na lang. Nasamahan ko na lang palagi ng dasal. Kasi sa totoo guys, bawat sampa ko sa motor ay lagi pa rin akong kinakabahan. Yun nga lang, talagang nagdadasal na lang ako. Siguro di naman tayo pabayaan ni Lord. Yun nga guys, sa pagmumotor dapat talaga doble ingat. Alam naman natin, tayo nag-iingat. Yung iba naman natin kasama sa daan, di rin nag-iingat. Yun na nga, dapat lagi tayong nagdadasal na huwag tayo pababayaan ni Lord. Kasi may uwian pa tayong pamilya, lagi nating iniisip yun. Kaya sabi nga nila, takbong pampamilya lang yung takbo natin. Kaya pala sinusundo ko pala yung anak ko guys. Dahil alam nyo naman, mahirap yung buhay ngayon. Para nakakatipid din tayo sa araw-araw na pangangailangan. Lalo na, ordinaryong empleyado lang ako. Hindi naman malaki yung sweldo ko. Kaya guys, talagang pinagsisikapan ko na makatapos yung mga anak ko. Lahat naman ng magulang, yun talaga yung pangarap, na makatapos yung anak nila. Kaya nga, pag nakatapos sila, para ka na rin nanalo ng loto. Lalo na ang pag-aaral ay hindi na maaagaw sa kanila pag sila nakatapos.
Yun guys, oh. Hindi niya inisip yung anak niya nakaangkas. Singit siya ng singit. Wala pang helmet. Yun yung mga minsan, hindi iniisip ng mga nagmumotor. May mga pamilya din sila, inuuyan. At lalo na yun, yung nakasalubong natin. Sama pa yung anak nila. Wala pa silang helmet parehas. Kaya kawawa. Kung wag naman maabutan ng aksidente. Hindi lang isa yung ano, dalawa pang buhay ang mapapahamak, di ba? Kaya nga guys, talagang doble ingat po tayo. Sa kapwa ko nagmumotor, dapat ganun po tayo. Hindi yung puro lang tayo nagmamadali. Sabi nga, dapat lahat ng bagay ay nasa proseso. Huwag naman yung sobrang bagal, huwag naman yung sobrang bilis. Sa tama lang guys. Yung school pala ng anak ko guys, mga 10 kilometers lang galing sa bahay. Medyo malapit lang. Kaya pinagtsatsagaan ko na rin talaga siyang sunduin. Pag panggabi ako, sinusundo ko siya. Pag pangumaga naman ako, ganun din. Pagkalabas ko sa trabaho, diretso na rin ako pagsundo sa kanya. Pag panghapon naman yung schedule ko guys, hinahatid ko naman siya guys. Kasi pag panghapon ako, yung pasok ko ano pa, alas 4 pa ng hapon. Kaya mahaba pa yung oras para masundo ko siya guys. Sabi, kailangan talagang magtipid. Lahat ng paraan na nakakatipid ka guys, ay ating gagawin para sa ating pamilya, para makaraos araw-araw. Kaya kahit mayaman naman guys, nagtitipid pa rin eh. Lalo na tayo, mahirap lang. Kaya kailangan nating magtipid. Sabi nga nila, kung may mga pangarap ka, dapat meron ka rin mga plano, hindi puro pangarap lang. Dapat samahan mo rin ng sipag. Siyempre, importante, magdadasal ka rin sa taas. Ako naniniwala ako sa kanya guys.
Marami ng mga hiniling sa kanya na binigay sa akin. Kaya hanggang ngayon, hindi ako bumibitaw. Kung may mga pangarap man ako guys na hindi pa niya nabigay, inaantay ko lang yon. Siguro ibigay din niya sa tamang panahon. Sabi nga, tuloy lang ang pangarap. Darating din yung araw, maabot mo rin. Kaya pala sinusundo ko rin yung anak ko guys, kasi minsan mahirap din sumakay ng jeep. Pag sabay-sabay, maraming lumalabas na estudyante. Kaya nahirapan na silang sumakay, natatagalan. Kaya isang dahilan din yon. Kaya pinagtiyagaan kong susundin yung anak ko guys. Yun guys, malapit na tayo sa school ng anak ko guys. Kung saan ko siya antayin. Ayan na pala siya guys. Yun guys, yung anak ko guys. Nina ka pa nak?
Na?
Nina ka pa?
Mga 10 o'clock.
Sabi mo, 10:30.
Na, maaga eh.
Di ang tagal mo nag-antay. Tapay mo na yung payong.
Ay, opo.
Yung bag mo, lagay mo na lang dito. Dito, pati yung payong. Yung jacket, kaya mainit. Hindi kanina ka pa nag-antay dyan.
Na?
Kanina ka pa nag-antay. Di ba na sarado? Awa naman, <laughs> pamahulog oh. Ayan sila oh. Kawawa naman. Hirap na hirap yung isang angkas, tatlo kasi sila. Ingat kayo.
Okay guys, dito ko na pala tatapusin ang vlog ko ngayong araw. Dahil pauwi na kami guys. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Sana patuloy pa rin inyong suporta sa akin. Hanggang saan man ang ating marating guys. Maraming maraming salamat. God bless.